Side lang, side lang kuya.
Hindi, pakita muna natin na buo yung ano.
Opo, opo, opo muna.
Sige, okay na?
Oo.
Kaya, video natin.
Tingnan mo kung ano yung number ha. Yung, okay.
Oo.
Para wala pang ano.
Kita muna natin na buo. Oh. Yan.
This is the frame that we got received for today. March. Anong date nga ito?
10?
March April 10.
April 10.
Sorry.
April 10.
April 10.
April 10.
Sorry. Tapos tingnan natin yung selyo niya, te.
Okay ba dito?
Ano?
Okay na. Dito, sa side.
Saan yung ano?
Yung tracking number.
Pati yung sa side ko.
Ito.
Tracking number.
Tracking number.
Yung shipment ID.
At ang shipment ID.
Okay.
Shipment ID. Okay.
Ano sir, buksan na natin?
Sealed.
Eh sir, pawag na lang po ako.
Sige, sige, sige lang.
With the presence of the manager and the ano.
Hindi ko muna po, baka madami.
Dito sir, kana. Ganda na ba?
Okay.
Ah.
Sana lang tama yung ano.
Sana tama yung kulay.
Sinukat mo na yung batch, di ba?
Kasi pag hindi, daming apektado eh. Rider.
Opo. Ay, ito po. Isa.
Po, pwede ho ba yun? Halimbawa nag-order kami galing ng ano, yung sa seller. Yung status niya sa ano, pag order namin sa Lazada, hindi nagbabago pero na-order na namin, sabi niya pinadala na.
Ay, ito po.
Ganun ba yun?
Ha? Ah, alam ko automatic yun, binabago nila eh.
Sa Lazada na. Oo, automatic nagbabago ang number
Yun ang ano.
Ah, nakaano naman pala eh.
Parang ibang kulay ah.
Hindi, ikuan mo tots. Hindi.
Ay, pula nga.
Hindi.
Hindi, yan na yun.
Ayun na yun.
Tinan mo ate.
Ay, ito na ba yun?
Yan. Dilaw, ano yun, highlight.
Hindi niya nilagyan ng bubble wrap.
Meron, sir. Ayun, pwede tanggalin yung para at least.
Boom.
Kung tama yung sukat.
Hindi niya nilagyan ng bubble wrap. Para makita mo yung size, te, yung size paano makikita.
Ah, wait lang po ah. Pawak lang po muna sir. Ito na po yung laman niya.
Wala na.
Magaan talaga yan.
Yan, apple green.
Double
Ah.
Iba pala ang kulay dito sa baba.
Opo.
Tricolor, ay ano po yan?
Dual.
Tricolor, dual color.
Try dual color.
Ano po din.
Specialized na sworks.
Tingnan natin kung sworks yung tatak.
Sworks to. Kita na dito sa may kamay mo.
Sworks ba?
Yan is work.
Yung tatak te, ay yung size.
Lahat nyo na para at least, ma'am.
Check mo yung size te para makita natin yan sa may ano.
Wait lang, tanggalin muna natin lahat.
Lahat na lang para at least.
Made in Taiwan siya nakalagay oh.
Diretso lang ang video.
Ay, ito. Ah, medium.
Medium, 27.5. So,
Wait lang, tingnan muna natin kung ano.
kung may damage tots, kuhan mo na siguro lahat. Check mo.
Buksan na natin lahat para
Huwag nyo i-post ang video, okay lang, diretso nyo lang.
Yan na para makita natin kung may ano. Ganyan palang kulay niya.
deep red nga talaga siya, kuys, oh.
Ay, ang tanong te, yung BB niya, baka iba dun sa BB ko. Yung same lang ba yan? Sa ano? Ang gamit ko doon?
Oh. Same lang.
Sa SLX?
Oo, same lang yan.
Specialized.
Specialized talaga siya.
Okay.
Specialized.
Ah, nakaano rin siya.
Wala namang damage.
Wait lang po ah.
Ang ganda naman yung
Check mo na, pwede naman natin i-motor kahit walang ano te. Basta makita mo na walang damage. Walang basag.
Ganda ng pagkano.
Oh.
Parang yung ano niya lang, yung tatak niya dito ah.
Saglit nga. Sige.
Tanggal.
Mayroong cutter dyan, Tots. Kami yung cutter. Eh, pero isang kulay niya.
Mahal-mahal pa naman ito.
Ano, basta okay na yan. Plus nakita mo yung mga inclusions niya kung nandyan din. Yung sa may head, eh, ano niya te, header tube niya.
Tingnan ko lang. Ito kasi yung kailangan dito eh.
Parang yung tatak niya, parang ano, sige nga te.
Yung tatak nga, yung natanggal.
Gasgas ah. Ganyan, ay ba ganyan talaga siguro design.
Ay, hindi. Ayun na.
Ganyan talagang design niya te.
Oo, oh, di ganyan nga. Yung parang natatanggal po.
parang nakauna ko ano lang.
Tapos te, yung mga inclusions, yung mga kasama te sa ano, tingnan mo dyan, check mo kung mga nandyan.
Yung mga ano niya.
Ah, ito. Ito. Bottom, yung ano, yung...
Ito, nandito rin.
Ay, wait lang, guys.
Ito to.
Ayan.
Ay, hindi ito.
Iba?
Hindi kasama yung ano niya. Oh.
O, iwag mo ikukan dyan, kay makukan magagasgas.
Wala na pong laman doon?
Wala nang iba.
Sige, guys, pawak mo na. Ah, di bali.
Wala na.
Sige, anuhin ko lang yung ano niya. Yung throw axle niya yung wala.
Yung alin ang wala sa.
Pero dapat kasama ba yan?
Pero sa ano mo,
Dapat?
Iba-hiwalay po yan.
sa order mo, kasama ba yung exclusion niya dyan eh?
Hindi kasama.
Sa akin, ay, sa ano niya, ito.
Oo.
Kasama hindi. Yung sa,
Wala nga.
Oo.
Wala kasama yan.
wala nang kasama doon. Pero pipit yung akin dyan, yung nakakabit doon.
Ito lang ito. Ito, pipit dito yung BB.
Pero yung doon sa likod ngayon, nakakabit sa akin, okay kaya yun? Tingin mo.
Hindi pipit doon.
Hindi ko rin may kakabit pala yan, hindi rin ma-assemble. O-order tayo ng panibago.
Bibilihan natin.
Di ba?
Bibilihan talaga natin.
Pero okay na yung size ng frame, okay na yan. 27.
Medium size.
27.5.
Ang pangalan po?
Walang 27 ko pero nakalagay medium na.
Ah, pakuha nga doon sa ano? Doon sa lamesa. Doon sa lamesa lang yan. Yung tatlo doon, may
Pero maliit
Bakit ganun?
yung itim at saka
siya. Okay na to kasi kasing size niya ngayon sa akin.
Kasing size niya yan? Sure ka? Okay.
Okay na.
Okay na to.
Alright.